Sweetheart? Oh, galing magtahi ah. Kamay ah. Oh. Grabe. Saan kayo dyan? Oh. Tahi, hindi sisirain niya. Iwan ko kung anong itsura niya pag ano na.
Sino
Kay magtuman mag-ija, bahala na si Ja. Magmahay lagi na. Magsisisi lagi na siya mahal. Ay, mga guys, kung ano, kuan yan.
basta ginawa ko di ko
Eh, og ipatahi na dadto magbayad man ng trenta.
Saan?
Ayan.
Sa ano dyan?
Hmm.
Wala man yata.
Daming magtatahi dyan. Magbabayad ng trenta yan pesos.
Hmm?
Sinisira mo lang talaga yung pantalon mo.
Hindi naman.
Ay, grabe mga guys. Tina, inakat-kat pa niya yan. Gikat-kat sa blade.
Ang kisa lang.
Haha. Kay sabi niya tatahiin daw sa na niya daw sa karayo mga guys. Grabe. Ah.
Ang kapturo man ito.
Eh, tingnan mo kay mapurol, mapurol, mapurol.
Hindi ko na bago.
Mapurol. Oh, may tinaguan pa siyang blade dyan sa wallet. Ah.
Bili ako ng sabon kay bilang sabon.
Nagbili ka kang dami-daming sabon kahit tabunan ka pa sa sabon. Grabe ka naman, di ka marunong talaga mag ano, manghanap ba. Kay noong naglaba tayo eh, kadami-dami. Ay, grabe. Kadagdagan tuloy ang aming sabon mga guys. Oh. Sirain niya pang talon niya kay maiksi daw. Hindi naman maiksi. Ang kaartihan lang talaga. Grabe. Tagal-tagal na silang nagsama dyan sa pantalon na yan. Tapos, ngayon lang naka, ano ng, ano daw, maiksi sa kanya.
Maiksi nga.
Samantalang, samantalang hindi maiksi. Ewan ko ba? Yung kalit lang kaarte. <laughs> Ning kalit lang siyang kaarte mga guys. Kay daw, sabi, maiksi daw. Oh. Tingnan lang natin pagkatapos yan, kay putulan man niya yan. <laughs> Pag hindi na niya magustuhan. <laughs>
Ang haba-haba pala ako.
Gusto ko ito yung mahaba.
Gikugi ra jud intawon na siya uy. Gikugi. Okay na mga guys.
Wala magkano ito isa? four fifty ito.
Okay na mga guys. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell. Comment, share, and, and like para updated kayo sa aking mga videos. Bye-bye! Thank you for watching.